Mga bagay na dapat mong malaman kung ikaw ba ay para sa trabahong caregiver or hindi ka pwede sa trabahong caregiver. Tara na, pag-uusapan natin yan. Hello mga Baby Loves! Kamusta kayo? Nandito naman po ako. Kasi today wala akong pasok kaya naisip ko na gumawa ng panibagong vlog. So tara, umpisahan na natin. Ano nga ba ang mga bagay na dapat mong malaman kung ikaw ba ay talagang para sa trabahong caregiver or hindi ka pwede sa trabahong caregiver? So una, kung ikaw ay maselan or maarte ka. Yung tipong pag makakaamoy ka ng dumi ng pasyente or makakita ka ng dumi ng pasyente, nasusuka ka na or nandidiri ka na. Kasi nga mga kabibi loves, caregiver nga, di ba? So expect natin na madumi talaga yung trabaho natin. Kaya kung ikaw ay maselan or maarte ka, naku, hindi ka pwede sa trabahong caregiver mga Bibi Loves. Hindi ka magtatagal sa trabahong caregiver. Tulad dito sa trabaho namin mga Bibi Loves, may pasyente kami ng mga nakahilata na lang, yung hindi na nila kayang kumilos mag-isa. Ano bang tawag doon? Bedridden? Tama ba yung <laughs> pronunciation ko? Pasensya na kayo mga Bibi Loves. Sila yung may mga oras na palitan namin sila ng diaper. Yung mga pasyente naman na naka-wheelchair mga Bibi Loves, sila yung i-assist namin sa toilet kasi delikado sila pag tumayo mag-isa. Ngayon, syempre pag dumumi yan, i-confirm mo ngayon kung matigas ba ngayong dumi or malambot, marami ba or konti lang. Kasi mga Bibi Loves, i-record yan. Kaya sa araw-araw, talagang andun yung makakaamoy ka, makakakita ka. Minsan pa nga mahahawakan mga Bibi Loves, hindi mo maiwasan yan. May mga pasyente na sasabihin nilang, gusto kong pumunta ng toilet. Pero mismo sa pants nila, doon na sila mismo dumumi. Ngayon, papalitan mo yan, siyempre, lilinisin mo yan ngayon. May mga pasyente din kami na nagtatanggal mismo ng diaper nila. Tinatanggal nila yan kasi nga hindi naman nila din alam yung ginagawa nila kasi nga may mga demensya na nga sila, di ba? Madumi sa madumi mga kabibi loves, pero kung sa araw-araw, paulit-ulit mo lang naman gagawin yun, masasanay at masasanay ka rin. Kaya kung ikaw ay gustong mag-caregiver, kailangan matibay ang sikmura mo. Dahil kung hindi, hindi ka magtatagal sa trabahong caregiver. Hindi para sa'yo ang trabahong caregiver. Pangalawa mga Bibi Loves na hindi ka pwede sa trabahong caregiver or hindi para sa'yo ang trabahong caregiver, kung ikaw ay maikli ang pasensya or madaling magalit. Bakit nga ba mga Bibi Loves? Kasi yung matandang alagaan natin, lalo na yung may mga demensya, Mga makukulit sobra mga Bibi Loves, yung tipo na paulit-ulit magtatanong sa'yo sa isang bagay, tapos kapag i-explain mo yan, explainan mo yan sila, maya-maya yan, babalik yan sa'yo. Magtatanong yan ulit. Tapos may mga pasyente din, Bibi Loves, na madaling magalit. Halimbawa, yayain mo lang kumain. Magalit yan, sisigawan ka, ganyan. Hindi mo maiwasan yan sa mga pasyente talaga. Alam mo naman pag mga matatanda na kasi hindi na nila alam yung mga ginagawa nila. Kaya ang gagawin mo na lang, talagang i-explain mo ng maayos, ganito, ganyan, sa mahinahon na boses. Ngayon, kung magagalit pa rin yan, hayaan mo muna sila. Huwag mo munang salubungin yung init ng ulo nila kasi kakalma din naman yan. Kaya sa trabahong caregiver, kailangan natin ng mahabang pasensya. Kasi hindi naman natin pwede patulan ang mga alaga natin. Kasi tayo yung may mga matitino pang pag-iisip. Sila kasi may mga demensya na yan mga Bibi Loves. Kaya tayo yung mag-a-adjust. Kaya kung ikaw ay maikli ang pasensya mo, eh hindi ka para sa trabahong caregiver or hindi ka pwedeng mag-caregiver. So yun lang mga Bibi Loves. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Lalo na sa mga taong gustong pumunta dito sa Japan at mag-apply as a caregiver tulad ko. Isipin nyo na lang kung kaya ko, kaya nila, kaya nyo din yan. Maraming maraming salamat sa panonood mga kabibi Loves. At sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At sa mga taong hindi pa nakasubscribe, isubscribe nyo na ako para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Yun lang. Bye!